Oh! Shit! Wala akong makita! Ano yun? Eh, naubos din yung ipon. Kaya kailangan mag- Wait lang guys ha.
Ah, ito yung pinagawa. Ay, kakabit natin yung padded. Para ko serial killer na papatay dito sa suot ko.
Pero I'll be honest, in my own opinion, wala namang masama ron sa mga nakaparada ron sa Quiapo. I
Mm-mm. May ang camera. Gusto mo na sa camera palagi eh. YouTube. Tapos, The one percent by Sir M J L. Ito yung likod natin.
Ngayon na talaga.
So, malapit na tayo sa may Carriedo. Nandito tayo sa may parking lot. And tinatanong ko yung mga pumapasok sa loob kung umuulan pa rin. So, umuulan pa rin daw. So, for today, pupunta tayo sa Full Print Manila para kunin yung long sleeve natin na padded tsaka pumunta ng Quiapo. Kaya tara. Plastic soft drinks para di mabasa. Para ko serial killer na papatay dito sa suot ko.
So guys, balak ko puntahan din yung Quiapo kahit nag-uulan kasi ang tagal ko na gusto makita yung Quiapo. Uh, tignan natin yung mga nabago sa kanya para sa mga hindi rin makabiyahe. Uh, makita niyo yung nangyari simula nung umupo si Yorme, si Isko Moreno nung thirty ata ng June sa office. Kasi nagpagawa siya ng clearing dito sa Manila at nagtrending yun sa Facebook. So interested ako masi makita kung ano yung itsura ng uh, Quiapo ngayong pupunta tayo. Kasi last time lang nasa Quiapo tayo nung bumili tayo ng Insta three sixty X five. Kita naman natin sa video na yon uh, na overcrowded talaga. So this time puntahan natin. Wait lang, mabayad lang ako. Interested akong makita ko na na pinagbago ng Quiapo. Pero I'll be honest, in my own opinion, wala namang masama ron sa mga naka parada ron sa Quiapo. I mean, yung mga vendors, hindi naman ako against doon. Basta maayos lang, alam niyo yun. Tsaka may oras sana. Like sa, ba, sa, like sa night market sa Baguio, di ba? Nagagawa naman nila ng maayos yun. May disiplina naman. Pero ang um, problema kasi sa ibang Pinoy, abusado, makalat, tapos sobra-sobra yung pwesto na kinukuhanan, wala nang madaanan yung tao. Paano kung P W D yung pupunta sa Quiapo, diba? Di hirap na hirap. Naka-wheelchair ka, paano ka maipagsiksikan doon? Tsaka yung ibang nagbabayad ng pwesto, tinatakpan sila. Katulad ng Henry's camera na pinunta natin is sa three sixty X five. Bago sobrang hirap makita nung Henry's sa uh, camera kung hindi mo gagamitin yung Google Maps. Kasi hindi mo na siya makikita kasi tinatakpan na yung pwesto niya eh. Diba? Unfair naman yun. Ayan, may pwesto, may lupa, nagbabayad ng buwis, diba? So nagmakapagal tayo, Diosdado Macapagal Boulevard. Dito yung pagpupunta kayo ng M O A, Mall of Asia, tapos M O A Arena.
Gusto nyo rin magkasino sa may Okada. Dito tayo dumaan. Dito tayo nag-Roxas kasi feel ko mas maluwag ang kalsada rito. Tsaka para dire-diretso na lang. Yan, sana ganito lang yung panahon, wag na lumakas yung ulan. So kung nga magamit yung camera natin na GoPro eh. Hindi ko magamit gawa nung umuulan, buti na lang nakabili tayo ng D J I mic. Pero alam ko mas malinaw yung mic natin sa pag naka-GoPro tayo. And sa mga nagtatanong pala nasa si Mimi Dong, baka in the next coming weeks makasama na natin siya sa mga ride. Kasi alam niyo naman ang mga med student, uh, grabe yung... Akala ko dati guys, pag seaman ako, sobrang hirap na nung trabaho ko sa kusina. Then nung nakilala ko si Mimi Dong, mas mahirap din yung trabaho nila. Tapos uh, parang underpaid pa, 'di ba? So, yun lang masasabi ko, walang madaling trabaho. Uh, mahirap talaga kumita ng pera. Tayo kahit nung nagbakasyon ako galing barko, parang one week lang ako nagpahinga sa Pilipinas, tapos diretso joyride kagad ako. Kailangan tuloy-tuloy yung pagkayod mo. Pag nagpahinga ka, eh, ayun yung kasi sakit talaga ng mga seaman pag nagpapahinga ng sobrang tagal. Kaya nauubos din yung ipon. Kaya kailangan pag umuwi kayo ng Pilipinas, may pinagkakakitaan kayo. Kaya kunyari, nagkatrabaho rin kayo ng cor- corporate world dito, uh, yung pera nyo, try nyo i-save, tapos hanap kayo ng pwedeng pagka-businessan or another source of income. Kasi kung mag-settle down kayo rito sa Pilipinas tapos isa lang yung source of income nyo, except lang kung sumasahod kayo ng mga siguro as in, let's say nasa one hundred twenty thousand pataas, ayun, may masasave naman kayo ron. Siyempre kasi pag mga sahod mo nasa seventy thousand, eighty thousand, uh, kunyari may kinukuha kang bahay, may pamilya ka, sobrang kulang pa yan eh, diba? I mean, yung sa one hundred twenty thousand, nandyan yung parang maabot mo yung pangarap mo, diba? Bike, alam ko yung Starbucks dito maganda-ganda rin. Saan ba yung Starbucks dito? Alam ko may maganda Starbucks dito. Search nyo yun guys, yung Starbucks dito. Maganda rin daw yun eh. But ang problema kasi yung parkingan, diba? Ang dami yung motor tapos saan kayo magpa-parking. Magpagawa kaya ako ng ganito, yung subscribers ride, pero coffee shop lang. Tignan natin to Full Print Manila, malay nyo, pwede naman. Ah, ito yung Starbucks, nasa kanan natin. Kakanan na rin tayo. Ito yung Starbucks guys. So katabi lang pala siya ng Full Print Manila kasi pakanan na tayo eh. Ito may tambayan ng mga motor sa tapat ng Starbucks. So I think pwede naman, or let's see, baka pang employee lang yan. Saan yung Full Print? Ito nasa left side. Ay, may bayad ang parking nila. Tanong natin kung magkano. Ay, wala. <laughs> Wala, wala. Ayun yung Full Print oh. Parkal. Wait lang guys ah. Sir? Saan po pwede mag-park? Dito po. <laughs> Ah, dito sa baba. Bababa ako rito. Okay, sige. Thank you. So, sa basement daw yung parking nila. Itanong lang ako. Pero ewan ko kung may bayad. I think it's free naman kasi wala naman tao. Pero, hindi, may, dito po sa loob sa Full Print Manila. Ah, kukunin ko po yung damit ko kasi. Pero sabi kasi, sa baba daw yung parking. Opo. Okay lang po dito. Ay, salamat sir. Kukunin ko lang yung damit ko. Babayad na ako.
So yun, pinayagan tayo ni sir. Thank you po. Baka hindi na rin ako tumambay. Ah, ano lang po, saglit lang daw, kukunin ko lang na may damit. So ito yung Full Print Manila and wala tayong stick kaya hawak ko na lang yung Insta three sixty natin. Ah, ito yung pinagawa natin. Air-cooled to, no? Ang ganda. So ito yung pinagawa natin guys. Mamaya try natin sa bahay, kakabit natin yung padded. Ano siya, may hoodie? Wala.
Pwede pong palagyan ng hoodie, sir.
Ah, pwede.
Opo, pwede, pwede pong wala.
Mm-mm. So guys, ito jacket. May collar siya, tapos may zipper sa gitna. Ayan, air-cooled pa rin, tapos ayan, may pads din. And pwede nyo kayo magpagawa ng sariling logo kasi dito. Like yung ginawa ko sa akin. Yun. So, ano po pangalan ninyo?
Ah, Sir Lester.
Sir Lester po, thank you. And John Rick, Lester and John Rick. Yan. Thank you po. Salamat po. Salamat po. Sir, salamat po. Thank you po. So ito guys, pinili ko mag-service road. May nakita ko pa kasi sa Roxas Boulevard. Napaka-traffic. Ito may pares dito sa labas si Diwata Pares. Ay isa, may pares sa labas si Diwata Pares. Baka na-miss si Diwata Pares, oh. Ito. Tingnan natin. Mukhang marami pa rin naman nakain. Ay actually wala na. Parang dadalawang table na lang yung may nakain. Ah, nag-uulan kasi. Okay naman sa akin si Diwata Pares kasi talagang kita nyo naman yung sipag niya, diba? Nagporsigido siya, alam mo yon. Ang medyo naging downside lang niya talaga is yung medyo humangin siya. Naging rude siya sa mga taong sumusuport sa kanya. Ano yun? Ano yan? Sa mga ano, lamok? Ayun ba yun? May tawag dyan eh. Sorry, nakalimutan ko yung tawag dyan. Wait lang, kakanan na ako rito sa may Quirino. Ah, red signal na. Dito ako naka-experience ng nasakay ako, nasa jeep ako bilang may snatcher eh. Yung mga nagka-cellphone sa jeep, kaya mag-iingat kayo kasi marami ring snatcher dito sa may takbo. Tapos yung takbo pa nila, yung hindi talagang takbo na akala mo snatcher, yung medyo tiptoe pa, para hindi halata, tara yung mga snatcher dito eh. Ito kung gusto nyo. Ito Raon to. Kaya sasabi ko kanina, yung mga gadgets, eh, mga gitara, ano ba, mga panggawa ng sasakyan, kahit ano. Halo-halo yan dito. Meron nga ako dito binili pang gym dati, mga dumbbells, eh, meron sila, oh, mga bola.
Ayan, so far, ayan, kita nyo naman, bawas naman na yung mga vendors dito. May mga nagtatayo rin dyan sa uh, gilid-gilid dito eh. Tayo kakanan. Medyo baha nga lang ngayon. Dito na magpa-park eh. May puno rin kasi rito. Tsaka may nagbabantay dito, diba? Kung may mawala, pwede mo sila sisihin. So magbabayad lang tayo guys. And gagamitin ko na yung phone ko sa pang video. Ikot tayo saglit sa Quiapo. Bili tayo masarap na pagkain.
So ang dami pa rin. <laughs> Pwede po pagtanong, pag weekdays po ba may mga nagbebenta pa rin dito? Meron pa naman po. Hindi naman nagki-clearing si Isko, di ba?
Tapos na ang clearing kaya nga ginuhitan ako.
Ah, okay. Pero ganyan na, ah, okay.
Ganyan na yung lahat.
Okay. fifty pesos ng overload na sotanghon. May kasamang meat tsaka itlog. Eh, yan na kuya.
Yes, sir.
So malapit na tayo sa may Carriedo. Ito yung itsura niya rito, ang daming kainan. Para siya naging Ugbo Tondo. Ano to? Baga.
Libre na palagay. Tempered glass fifty pesos na lang. Libre na palagay.
Back na sa bahay. And gusto ko lang reviewin sa inyo yung kinain natin na pagkain kanina. Ay, puta! Kinain natin na pagkain kanina. Ay, puta! Sorry po. Sorry pusa ako. So, yun nga guys. Ah... Uh, Review lang natin saglit yung kinain nating uh, sotanghon sa Quiapo kasi hindi ko na pala na <laughs> videoan. Nagugutom na kasi ako. So yung kanina sa Quiapo, actually gusto ko makita si Neneng B, gusto ko bumili ng sausage doon. Pero sabi sa akin nung nagbebenta na vendor doon, one week na raw siyang wala doon. Ewan ko, so siguro yung pwesto kasi ni Neneng B, uh, bawal talaga siguro magbenta doon. So kasi nga nag-clearing sila one week ago nung umupo si Yorme. So ang galing, isang buong araw pala yun na parang tinanggal lahat ng vendor doon. Tapos nilinis, nilagyan ng guhit. So ngayon, very strict na kailangan nasa linya sila. Bawal sila lumagpas doon sa may linya. So ayun nga, uh, nakita ko naman, nakita naman natin kanina medyo maluwag siya. Tapos makakadaan naman yung mga P W D, kung may mga naka-wheelchair. Dati kasi talaga maski yung buong gitna nun. Actually, kanina nakita ko may nagbebenta pa nga sa gitna, which is bawal yun ha. Pero sila naman na makaka, sila lang naman makakapag Sila lang naman makakapagpadisiplina sa mga ganun. Ano ba ito? May extra dito sa harap natin. Mm-hmm. Gusto niyo sa camera? Oo. Mm. Guys, oh. Mm. Display. Baka gusto niyo ng pusa. Mahaba po ito. Oh. Mm-mm. May camera. Gusto mo na sa camera palagi eh. So, yun nga. Tapos ano pa bang ginawa natin sa Quiapo? Nag-ikot-ikot tayo. And then, may recommended ako ron sa may Quinta Market, yung palabok doon. Nalimutan ko yung pangalan ng palabok. Ilalagay ko na sa picture na to. Di pala ako nakadaan doon. Eh. Pala dapat bumili rin ako ng palabok. Pero kasi maulan ngayon, kaya bumili ako ng may sabaw. Eh, ano naman yung pusa? <clears throat> Pasensya na guys. Nagbablog, nagbablog, nagbablog ako. Mamaya na lang, hmm? Hmm? So guys, nakabit ko na yung mga pads sa kanya. Madali naman ikabit yung pads kasi makikita nyo naman yung butas doon. And then may nakalagay na left or right pads sa mismong pads niya. So hindi kayo malilito kung alin yung sa kabila, alin sa kanan. So tara! Suotin na natin to! Tada! <laughs> So, nakikita ko naman sa salamin, ito yung jersey natin. Nakalagay dito sa gilid, YouTube. Tapos, The one percent by Sir M J L. Ito yung likod natin. Sir M J L. So, alam niyo na, pag nakita niyo sa kalsada na may suot na ganito, ako yun. So, ano masasabi niyo? Ah, uh, ito medyo mas broad yung shoulder ko rito, nalakas makamacho. Uh, within comfort, I think hindi pa sobrang nakaayos yung pads ko sa gilid kasi nararamdaman ko pa yung parang yung pandikit niya, yung medyo magaspang. So, ayusin ko pa to kasi magaspang siya. Pero hindi siya mainit, air-cooled talaga siya. May pads dito, may pads dito, may pads sa likod. Yung pads natin sa likod, butas-butas din yon. So, kahit papaano may hangin na papasok, hindi niya ko-cover lahat ng part ng skin mo. Tapos, ah, uh, ayun, tama lang na nag-double X L tayo kasi nga yung pads mas lalo siyang, mas lalo siyang sisikip. So, ang layo pala ng mic ko.
Guys, ito nga itsura natin. Kamusta ba? Ito yung likod natin. At ito naman yung harap natin, di ba? Para sa akin, sobrang sakto lang yung double X L sa akin kasi may pads pa siya. Tapos ito, medyo may allowance pa. Ah, kasi mas gusto ko yung maluwag kaysa masikip. Ang hirap nung init na init ka na tapos sobrang sikip, sikip pa nung suot mong damit, di ba? Pag nagmumotor ako, comfortable naman ako. Mukhang hindi naman ako mainitan and hindi siya ma, hindi siya sobrang ramdam sa balat naman and parang comfortable lang, ganun. Makakagalaw ka pa rin kahit may pad sa loob. And I like this. If tinatanong niyo kung kukuha ulit ako, baka kumuha pa ako isa para kay Mimi Dong. Pero maghanap ako ng ibang design. Lahat po ng design na to, <laughs> ako nagpagawa. So nagpalagay ako ng YouTube dito. Tapos The one percent by Sir M J L. Tapos ayan, Sir M J L yung logo ng YouTube natin sa likod. So pinagawa ko to para at least kahit papaano, kunyari sa kalsada tayo, nakita niyo yung suot ko itong damit na to. Madalas ko susuotin to kasi para at least pinaparada natin siya, uh, para siyang advert, advertisement, diba? Pag nagmumotor tayo, dyan, dyan lang. At least nasa-share natin, diba? Kunyari, nakap-, nakapara, kunyari may sasakyan na nakaparada sa likod mo, tapos nakita lang, uy, may Sir M J L, tapos may YouTube, tingnan niya natin, o, diba? Nakadagdag views pa tayo. So ayun, so pag maglalaban naman ito, I think tatanggalin mo pa yung pads, tapos ayun, lalaban mo sa machine. Pero siguro baka ako gawin kong manual na ako na lang maglaba para hindi ko natatanggalin yung pads kasi parang takes time. Siguro hmm, two minutes to three minutes din pagkabit ng pads. Depende kung kabit. First time ko kasi magkabit kaya mga five minutes ako inabot. Pero okay naman, uh, okay naman ikabit yung pads kasi nabe-bend naman siya, hindi naman siya sobrang tigas. And kunyari ma-aksidente tayo. Uh, actually, <laughs> ang ganda. Kasi from here to here. Ayan, from here to here siya. So kunyari maganon ka, mararamdaman mo na nagagamit mo siya. Shoulder natin. Hmm, ito, hanggang dito lang siya. Ito siya, hanggang dito. Ayan. Sa likod, ito siya. From, ito yung taas, ito yung baba. So, ganyan siya kataas. And then, ano pa ba? Sa harap walang pads. Yung bilbil na lang natin. Yung tiyan ko na lang, pangahara ko kung mataob man ako sa kalsada. And then, <laughs> wala, ayun, okay naman. So, sobrang happy ako. Thank you, Full Print Manila, sa magandang damit. Ito, may sticker silang sinama. Ang bait, actually, ang gusto ko sa Full Print Manila, hindi lang yung nagtiyaga sila sa paggawa ng design. Parang nakailang order ako ng design, nagpa-, nagpailang beses ako ng bago ng design. Talagang ang bilis din mag-respond nung sa chat nila. Kaya kudos ko sino man yung nasa Messenger, salamat sa magandang transaction. And then, kalahati lang pala binayad ko muna. Nag-down payment ako ng one thousand. Yung one thousand doon ko na binayad. And then, ano pa ba? Yun na, sana magtagal tong damit na to. Madalas kong gagamitin to, sana wag mapudpod. Abangan nyo na lang sa ibang vlogs natin kung ano yung magiging itsura niya after time and time na laba ko. Kasi dalawang libo din to, syempre kung maglalabas kayo ng pera. Pero, ah, sa akin, kung rate ko siya ng ten out of ten, so far, Para sa akin, nasa ten out of ten naman siya. Binigay niya naman yung gusto kong design, binigay niya sa akin yung comfort, tapos may pads naman siya. Uh, hindi mo pa rin pwedeng i-compare to sa jacket. Ito yung tipong tamad mag-jacket dahil mainit, pero kahit pa paano, <laughs> medyo concerned sa buhay nila, kaya gusto nila ng medyo safety. So yun, okay naman so far. Sana okay naman din yung mga tahi nila. May nakita lang ako rito na parang isang hindi nagupit, pero okay lang yun. Huwag naman sana magbakbak yung ano nila. So, a-update naman ako after a month ng gamit natin ng damit sa vlog na to. So, abangan nyo lang sa comment section after one month kung kamusta yung damit natin and uh, if kunyari kumupas ba or nagtastas ba yung tahi. Yun. So, sana nagustuhan nyo yung video na to and uh, masanay na kayo <laughs> na baka ito yung puro suot, suot ko sa ride natin. And ayun lang guys, sana na-enjoy nyo yung maiksing ride natin. And may visit lang kayo sa Facebook ng Full Print Manila if gusto nyo magpagawa ng, ganito, ng ganitong damit. Uh, yun lang, and maliligo na tayo kasi galing tayo sa labas. And see you on the next content. Bye-bye guys!